Hello guys, ayan, magandang buhay. For this video, gagawa tayo ng uh, menudo. Ayan guys. Para sa ating uh, video, menudo po ang ating lulutuin. At sa pagluluto, ito po ang mga ingredients. Ayan, nag, uh, lagay ako guys ng uh, bawang. At sinundan ko ng sibuyas. Ayan, uh, hintayin lang natin maging golden brown. At sa ating uh, side, nagbabad ako guys ng uh, toyo na may pork. Ayan. Tapos nilagyan ko na rin ng uh, paminta. Para sa ganun eh, i-marinate natin na maayos. Yan, mag-marinate po tayo guys ng uh, karne bago natin ihalo, no? Yan, sa kabila guys, meron akong uh, atay ng uh, baboy, no? Alright, sinunod ko na rin guys yung uh, atay. Para naman eh, malutong maluto siya guys. Mawala yung lansa niya. Alright, lutuin lang natin guys hanggang sa mag light brown. Then dyan guys, nilagyan ko tayo ng ginisa mix yung ating uh, binabad na baboy. Ayan. Sorry guys sa mga hindi nakakain ng baboy dyan. Pasintabi po tayo guys. Ayan. Babad lang natin yan guys habang tayo nagsusutay ng ating mga ingredients. At nilagyan ko na rin guys ng uh, kalahating uh, sandok ng sugar. Para sa ganun yung lasa niya, kumapit na guys. Alright, yan, nilagyan ko na rin ng paminta yung ating uh, atay. At uh, halo-haluin lang natin guys hanggang sa maluto yung atay guys.
Nasusulat ko.
At nilagyan ko na rin ng pinagbabaran na uh, karne guys, yung toyo. Para sa ganun, ay magkalasa siya guys. Kaya sinunod ko na rin yung uh, hotdog dyan. Ayan, haluin lang natin guys para naman eh malutong maluto siya, no? So yan, sinunod ko na rin guys yung uh, water. Ayan, kalahating uh, mangkok ng water. So nilagay ko na rin guys yung bell pepper guys. And sinunod ko na rin guys yung, uh, pinag yung binabad natin karne guys. Ayan. Halo-halo na natin para siya ay lumambot guys, no? So ayan, uh, pinapalambot natin. Medyo malambot na yan guys. Kung sa tingin niyo malambot na, okay na yan. Lagyan natin ng uh, tomato sauce. Ayan, tomato sauce guys, isang pakete yung nilagay ko dyan guys. Tomato sauce, ayan, ubusin natin yan. Para makumapit yung lasa niya. Alright? At uh, nilagyan ko na rin yan guys ng, uh, ng uh, pork guys, ayan, pork.
Alright, and bay leaves. Ayan, naglagay ko ng bay leaves dyan sa ganun eh, yung aroma niya. Kaya sinunod ko na rin ng uh, um, liver spread. Ayan. Dalawa nga pa nilagay ko dyan guys. Dalawang liver spread. Yan, hawi lang natin guys para para humalo yung lasa guys. Yan, sundan nyo lang to guys at sigurado ay makakapagluto kayo ng uh, masarap na menudo. Yan, sinunod ko na rin guys yung carrots. Kaya hiniwa-hiwa ko lang yan ng maliliit. At sinunod ko na rin guys yung uh, potato. Ayan, kasi medyo matigas yan guys. So paglambot ng karne, paglambot din ng uh, potato yan. Lagyan ko siyang asin.
Pabaon mo pa yun.
Asin at magic sarap. Ayan pala. Ginisa mix. Ayan. Kasi yung ginisa mix mas malasa guys. Yan, haluin lang natin yan guys hanggang sa lumapot yan. Pag uh, lumapot na yan guys at uh, malambot na yan. Yan, pwede natin yan hanguin yan. Alright, yan, naglagay din ako dyan ng uh, sugar. Wala, kalahati sandok ng sugar. Depende sa inyo panlasa guys. Tikman-tikman nyo na lang. Yan, halu-haluin natin yan guys ng ganyan. So yan. Medyo okay yan, takpan natin. And kapag ganyan na yung texture guys, tingnan nyo naman. Yan. Kung gusto niyo marami sabaw yan, tama na yan. Pero pag ganyan guys, okay na yan. Ito yung finished product natin. Bye-bye guys! See you to my next video.